Mga kapampam dyan, good morning. Today is my video. Ayan. Meron tayo ritong uh, kwago. Kung tawagin nila ay bisugo. two fifty kilo.
Hindi ka na kaya?
Ayan. Torsilyo.
fifty pesos lang.
Bitilya. Ayan, bitilya. Ayun, tikaw. one twenty kilo. Tikaw. Ayan, one sixty ang kilo dito. Tamban. Yan, sariwang tamban. Ano nga pala?
Nakapas.
Ito, sariwang palakapas.
So, zero, sixty lang kilo. sixty lang isang kilo.
Dito lang yan sa Malabon, mga kapampam. Daming tamban.
Vlogger ka ngayon ah. Ate, pwede na. Lager, one forty.
Yan, mga kapampam. Shout out sa inyong lahat dyan. Today is my video. Ay, ang isda pala na yan, mga kapampam. Mali pala ako ng bigkas kanina. Yan pala eh, uh, kwago. Tawagin nilang dilat na isda.
Ito, te? Sa linyasi?
Ha? Oo, tingnan niya.
Sa linyasi. Magkano tumpok nito?
singkwenta, singkwenta lang.
singkwenta lang tumpok. Ayan, sariwa yan mga kapampam.
Dami na.
Marami na ang isang tumpok nila.
Madami na, madami na, singkwenta lang.
singkwenta singkwenta lang tumpok. Ito buwan-buwan. Ah, buwan-buwan no, di ba?
Buwan, isang daan lang isa.
Isang, isang piraso, isang daan. Ito, kapak. Yan, singkwenta lang tumpok, mga kaibigan.
Dire!
Tinumba mo man. Shout out, Nay. Shout out. Shout out. Shout out, shout out. Yan, mga kababayan natin, nagtitinda.
Ah, bilisan mo!
Ito, kabasi.
Yok, ito muna yung kani.
Yan, magkano rin tumpok dito? Magkano rin tumpok? singkwenta rin? Mura naman pala. Ito, singkwenta lang din. Yan, murang-mura ng mga isda dito, mga kapampam. Shout out. Yun, ang batang makulit. Ayan, oh. Nagdampot na ng alimasag, tinapon.
Alakay na yagad yok, ayusa.
Kaibigan, ayusin mo yan, kaibigan. Buwan, buwan.
Buwang-buwang.
Ano, one hundred, isang piraso niyan. Yun, may kasamang kamatis. singkwenta lang tumpok niyan, mga kapampam.